Hello mga ka-DM! Ayan, welcome back to my channel. Today's vlog is pechay naman tayo. Ayan. Ituturo kung paano magtanim ng pechay. Siyempre, una, nagpunla tayo. After nun, pag nagkaroon na siya ng dahon at tatlong piraso na yung dahon niya, pwede mo na siyang i-transplant. So, ayan guys, nailipat na natin dyan. After 16 days na nalipat natin dyan, ayan na yung resulta niya. Napakaganda na. Ayan, unang step, syempre, kailangan natin ng pechay seed. Ayun. Pag tinanim nyo siya, ihahanda ang seed tray. Kahit recycle na lalagyan, ayo, diba? Ang ganda. Lagyan ng fertile soil or garden soil na may mga halong compost. Ang ginamitan ko siya dyan ng vermicast. Yun yung pataba niya. Then, meron din niyang coco peat. Yan yung ano ng ano. Sa pag-aalaga naman, tubigan araw-araw, lalo na kung mainit ang panahon. Ayan, konti-konti lang guys ang pagdilig niyan ha. Pwede rin maglagay ng organic fertilizer once a week para mas mabilis ang pagtubo. So, ayan guys, aantayin natin na 30 to 45 weeks bago natin siya ma-harvest. So, ang ganda ng ating ginawa, o diba? Ang ganda ng idea ng ating ginawang pagtanim ng pechay. Ayan. Pag may dahon na siya, mga tatlong dahon na, pwede nyo na siyang i-transplant sa lagayan. Ayan, recycle na mga bottle. Ayan yung ginawa natin. O, diba? Ang ganda guys. Then, syempre, una, ginawa ko, nag-ano ako ng lupa, tapos minix ko yung coco peat, tapos yung mga lupa. Ayun, kinondisyon ko siya. Pagkatapos ko ng kondisyon, pinunlaan ko siya ng buto ng pechay. Then, so, ayun ngayon, mga ilang araw pa lang, ayan na, tumubo na siya. Nakita nyo kanina yung video natin doon, yung maliliit, yun yung punla. So, maliit na siya ngayon. Ngayon, ganun pa rin siya kasi hindi ko na talaga siya na-transplant at wala na tayong mapaglalagyan. So, ayan guys, yung ating mga DIY na mga cups, ayan, di ba? Nakikita ninyo ang ganda. Kung kayo ay may ganyan, gawin na rin ninyo sa inyo para meron na rin kayong libangan at araw-araw meron na kayong mapupuntahan at bibisitahin at talagang masasabi ninyong sulit, o di ba? Napakasaya. Once na kayo merong ganyan, panigurado, may inspire kayo sa araw-araw. Hindi ko talaga akalain na ganyan na siya, ha. Ayan. Day 16 na po yung ating pechay na yan. Ang lalaki na. Continuous pa rin po yung pag-growth ng ating mga pechay, o di ba? Ayan. Meron tayong patanim dito. Ayan, sa side dito, sa mga cups na yan, ganyan. Tanim natin ay ano lang siya, tigi-isa lang siya. Tapos ngayon, nagtry din ako ng mga tatluhan. Yan, sa kabilang side, mga tatluhan.
Dito sa side na yan, sa mga cups na yan, isahan din dito sa kabilang side, ayan, tatluhan yung nilagay natin dyan. So sabi ko, titignan natin kung ano yung maganda. Kung medyo maramihan ba or isahan lang. Ganyan lang kasimple guys ang pagtatanim ng pechay. Kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to share and subscribe.